Hello eighteen! Welcome back to my channel, Matagumpay! Ang concert ng S B nineteen Day one today sa Philippine Arena at ito nga, may isang topic tayo. Mayroon tayo isang bagay o isang hayop na ating uh, namataan sa malaking telebisyon ng S B nineteen sa concert. Ito ay alimango. Yes, isang crab. Malaki at malahiganting alimango ang ating namataan sa mismo sa malaking screen ng S B nineteen concert. Ano kayang ibig sabihin nito? Crab, isang alimango. Ang hayop na ito ay sumisimbolo ng crab mentality, isang sakit ng isang Pinoy o mga Pinoy na mahilig manghila ng isang tao o grupo ng mga tao ng mga Pinoy, of course. Dahil alam natin, alam ng buong mundo, buong Pilipinas na ang S B nineteen ay biktima ng panghihila ng iba. Pambabatikos, pamabash, pangungutya at pang-underestimate. Sila ay biktima ng crab mentality ng mga Pinoy. Tulad na lamang nung in-interview ang S B nineteen ni Toni Gonzaga sa kanyang YouTube channel. At uh, ito nga lahat na ikwento ni Pablo at lahat ng boys ang kanilang pinagdaanan na sinasabi nila na sila ay gaya-gaya ng mga Koreano. O di ba, walang marating sa buhay, yan ang mga pangungutyang natanggap nila. Ang gusto ipahiwatig ng S B nineteen bakit may alimango sa kanilang T V, sa kanilang concert, ito ay uh, sumisimbolo na dapat tayo ay hindi pa biktima ng crab mentality, dapat ma-overcome tayo sa ganyang sakit ng Pinoy. Dapat ay magkaisa, may unity at tulong-tulong sa pag-angat, hindi yung hilahan, hindi siraan. Dapat magtulungan para maiangat ang bawat isa, lalo na sa mundo ng P-pop. Sige lang ng sige, abutin ang pangarap, magsumikap, dahil ang crab mentality, andyan lang yan. Pero kaya mong lampasan yan, magsumikap, magdasal at magtulungan. O di ba, huwag titigil hanggat matupad ang pangarap para sa sarili at para sa mahal sa buhay, lalo na sa pamilya. Sabi nga, huwag pabiktima ng alimango o crab. Bayaan nyo sila magsumikap, huwag patatalo at huwag paapekto sa mga nangihila sa'yo. Patuloy lang sa buhay, magsumikap at walang ginagawang masama.
Thank you for watching, guys. See you in the next video and update. Please, like and subscribe to my channel. Keep watching. God bless everyone and always remember, be yourself and be a good one.